Hindi, oh, sino ba yun sinasabi niya?
Anong ginawa ba sa'yo?
Sino ba yun?
Sino ba yung hindi mo na mahal?
Eh, hindi niya kasi sasagutin yun.
Ilubog natin sa
Ano na lang ginawa sa'yo?
Ano bang ginawa sa'yo?
Ilubog natin sa pangalang Jessica.
Oh, Jessica, oh.
Ayoko rin sabihin na kung anong ginawa niya eh.
Ano bang ginawa sa'yo ni Jessica?
Bakit? Bastos? Bastos ba?
Hindi naman.
Okay lang yan, Hindi ka...
Aminin mo na.
Tayo-tayo lang, tayo-tayo lang.
Tsaka una sa lahat, naka-block ka naman dun eh.
Tsaka yung mga viewers natin.
Hindi, hindi ako
Tayo-tayo lang dito.
Shout out 8 viewers.
naka-block.
Hindi ka naka-block dun?
Ay, babalikan ka pa niya.
Ah, hindi ako naka-block.
Ay, hindi yan. Wag mo na yan, ano yan, pre. Pag
O, di itagal sa
Wait, si sister-in-law, ama ka na Philip, Pau
Lagot ka, umuwi ka na daw.
Insan, ano ba?
Aliores.
Sino ba yung sinasabing mahal pa nito?
So, itago sa pangalang Madonna.
Huwag mo na sabihin.
Hindi sabihin.
Comment down below.
Hindi, paano ka ba nasaktan?
Tag na natin yan, guys.
Paano ka ba na-hurt?
Nasyaktan.
Paano ka na-hurt? Doon tayo mag-start.
Paano ka na-hurt?
Hindi
Nahuli mo ba?
Hindi.
naman sa na-hurt ako.
Pero
Parang gano'n na nga.
Ano ba?
Na.
Parang, na ano lang ako.
Nahuli na.
na ano ka na
Ano man nasa isip mo?
Di ko
Tangin
nagkaroon
na talaga feel na ganun yung
inisip mo.
yung
ay, hindi niya nire-reciprocate yung feelings ko sa
Huwag mo munang paikutin.
Ah.
kanya.
huwag mo na.
Antay mo muna yung pulutan para.
Pero naging kayo ba?
Ay, sorry. <laughs> Sorry.
Pero,
Ano kasi, ilang beses na akong
Whoa, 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 whoa.
ano,
Ilang beses.
Whoa. Wee, wee, wee.
ano yan?
Shout out!
Oy.
Oh, wait, thank you. I search ko yan, ha.
hindi yan! Hindi yan!
Ang dami mo naman.
Ex ko yan! Ex ko yan!
Oy.
Ah, so hindi pa yan yun.
Oh, hindi yan yun!
Oy.
Shoutout sa'yo! Ay, gago kapatid mo pala yun.
Sino yun?
Nasaan?
<laughs>
Hindi yan yun. Hindi yan yun.
Shoutout sa'yo, Liz.
Hindi.
Liz Klutz.
Ito yung ex mo?
Oo.
Tingin?
No.
Tingin?
Talaga edad ba yan?
Oh, pre. Oh, bro, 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 bro.
Oh.
Hindi, ba, bawal kasi.
Hindi yan yun. Hindi yan yun.
Good choice, good choice.
Ayan na, tumawa na sila lahat eh.
Inad ko, guys.
So, anong tawag mo sa kanya, Liz?
Ha?
Anong tawag mo sa ex mo, Liz? Ay, gago akin yun. Ha?
Ellie.
L?
Ellie.
Jowa ni James yun ah.
L nga.
Anong pangalan nung ano, wait lang, yung pangalan nung namatay na Uchiha na kinuha yung... Hindi, wait lang kasi, may kwento kasi ako.
Sobrang layo, guys.
Ah?
Shisui.
Pangalan ito. <laughs> Wait lang ah. Pangalan niya sa FB dati. <laughs> Dinedeny niya pa. May nagko-comment na Shisui. Click ko. Bumalik sa account niya. <laughs> Kaya naalala ko bigla.
Uy. Jerry, yung comment niya. Ikaw ko na lang banggitin.
Ba't kasi ngayon nag-drop name, pre? <laughs> O yung drop name dito.
Oh, hindi mo kami nag-drop name eh.
Uy, magtubig ka, ba't nag-coke ka?
Si Shisui Reyes nga yung ano eh.
Ay, sorry.
Oo nga, kanina nung itatype ko yung last name niya, nag-autocorrect yung ito.
Sino ba?
Nagpula, nagpula.
Oo, naging
Oh, uy, uy, uy.
Oh, ayun. Ayun lang naman.
We don't do that here.
Ah, sige, kwento mo na. Ano yung ano?
Ano pinag-iwalayan niyo?
Yung nililigawan niya nga muna.
Nail. Nail muna.
Oh, sige, dun tayo sa ex muna.
Naghiwalay kami kasi siguro wala kaming time sa isa't isa.
Sus, ayoko niyan. Gusto ko yung totoo.
Since pandemic nga nun.
Teka! Di ba nililigawan mo pandemic din?
Ay,
Ha?
Yung nililigawan mo isa kanina pandemic.
Recent lang yun, recent lang yun.
ano?
Ah, okay. Recent na.
Recent? Magkakarinig ko threesome.
Ano?
Recent.
Lasing ko na.
Sorry. Ay, I see.
So, pandemic, wala kayong time sa isa't isa.
Oo. Ito na yan?
Kasi hindi kayo nagkikita, no?
Oo.
Pero may Discord.
Alam niyo, kayong mga bata
Pero may Discord.
May discard na.
kayo.
Ah, makinig kayo dyan. 13 years yun.
Hey, that's my duo, Agathon.
Duo ko sa, ano, context lang.
Sus, walang time. Namakal ka lang eh.
Context lang, context lang, context.
O, context.
Kaya sinabi ni Agaton kaduo ko, kasi kaduo ko lang siya sa League of Legends. Solo duo kami dun sa rank.
Yung ex mo to?
Hindi, si Agaton.
Agaton, lalaki pre.
Troy, kabahan ka naman. Agaton pa yung pangalan.
Hindi, si Agaton yung kaduo ko sa League.
Yung nag-comment.
Okay. So, hindi to...
Pero ex ko talaga si
Hindi to bakalan.
Oo.
jowa ko pa nun. Si
Okay.
Okay, so doon tayo kay ano, kay Madonna.
sino yun?
Yung ano, yung ayaw mong pangalanan.
Hindi niya pa nga sinasabi. Totoo ay nang yung pinag-break up niyo, wala kayong time sa...
Wait, nanonood yung kuya, nagmamatsyag.
Oo nga. Ito na. Ito na yung gusto mo, pre. Nagiging kuya figure ako kay Pampam. <laughs> I'm so proud, di ba? May bayad to pagbalik size 8.5 lang, ha? Kahit New Balance lang, pre.
Paa mo, 8.5. Ang liit naman.
Ba, eh, sorry. <laughs> Sorry. Sorry, ha? Foot shaming ka, pre, ha?
Hindi. Di ba? Pag yung size ng paa,
Ilan, ano ba mga size ng paa niyo?
11.
Laki naman na sa'yo.
9.5.
9.5 sa'yo kay Mike.
8.59.
Oh, ina mo.
11.
Kami. Ikaw, 4?
10.
10 ka?
9.5, 10.
Gago yun, no?
Kasama yung kuko?
11 yung akin eh.
Oo, 9.5 ako.
Sorry, mataba pa ako na maliit.
Sabi sabihin, mas malaki dapat.
Pero paano yung lucky girl pala?
Oo, girth yun eh. Girth yung laki.
Guys, bumalik na lang tayo dun sa isang topic. Kasi sasabihin nila, based daw sa ganun yung size.
Wait, tag ko dito si L.
Sige.
Ha, G.
Ano?
Joke lang par. Tas yung isa pa. Bahala kayo dyan.
Daniel, alam mo ba?
Wala ba kayong counter podcast?
Wag.
Sabayan nyo kami.
Wag please.
Daniel, gawan mo na, anong opinion mo sa kapatid mo? May ano pangalan? Agaton?
Madonna.
Ay, isa.
Ano ka ba dun?
Agaton.
Tropa ko lang yun si Agaton.
Ah, tropa mo lang, tropa mo lang. Si Mosa rin naman, tropa mo
Borrowed time.
Borrowed time.
lang.
Oo.
Oy, G daw, G. Tatag daw nila.
O, tag nyo.
Wag!
Tag nyo, send ako kayo 200.
Wag please, wag, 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 wag.
Nakakaliit din talaga ng paa pagiging mataba, pre.
Wag.
<laughs>
<laughs> Sabi?
Oy!
Sabi?
Oy!
Hindi pa nawala.
Sige, nakakaliit din.
Kaya, di na ako magsasalita dyan. Di na.
Parang ito yung naalala ko ang name.
Ayun yung naalala mo.
Si Amin ka na. Bakit mo siya?
So parang ano, guys.
Kaya pala size 7 ka, Reg. <laughs>
Hindi na ako magsasalita dyan.
Totoo ba? Time lang yung naging problema niyo nun? Time lang?
Oo.
Time o appearance?
Time lang rin.
Kasi malamang may time kayo kasi wala naman kayong pasok nun eh.
May time nga kami, kaso
Wala
Ano yun?
Anong time pa gusto nyo?
Ba't gumaganon?
lang kayong physical
Ang bagal
May time kami
contact.
nga ng oras ng
kaso.
Ganun.
lockdown.
Sabi ni Philip, may time kami kaso. Ano yun?
Wala kayong physical contact.
Oo, ayun.
Kaya kayo isipin mo lang yung kuya mo at
Ano yung tunog yun? Mga
Physical contact.
asawa niya.
may time kami pero ano yung sabi ni Philip? May time kami
Kasi,
Walang ganun, <laughs> walang meaning yun, walang meaning yun.
Oh, time on na makal.
Wala raw meaning yun pero may ganun.
Time mo na makal.
Eh, yung nililigawan, ano na kaski?
What does that mean?
alam niyo ba yan? May nakakaalam pa ba yan?
Nasaktan sa walang karapatan. What?
Ba't na, alam niya ang kukomplicated.
Hindi yun. Hindi ko alam yun. Puta tito yun. Gen Z kami.
Oo, tol. Grabe no, pag Gen Z talaga kami.
<laughs> Talagang papunta sa atin yun.
Mano, ang gigil sa love life.
Hindi, wala akong meaning.
Ewan ko.
Hindi,
Wala akong comment dyan, wala.
Hindi ko alam.
gusto ko magsalita yung kuya.
No comment.
Gusto ko magsalita yung kuya.
Oo, tol,
Basta,
Phone patch natin, gusto nyo?
walang bebe time.
No comment, no comment.
Alam niyo, kung ang basehan niyo lang sa relasyon ay bebe time, itigil niyo na yan.
Phone patch via live.
Kasi nandun pa sila sa baby face, gago ka ba? 19 pa lang, pre. Ganyan ka din nun.
anong year ka ba? Ano,
19.
Paano ako nagka-bebe time nun?
ilang taon ka ba nagseryoso?
Lagi naman ako seryoso.
Ang tanong ko, paano ako nagka-bebe time nun?
Eh, dun na. Nagkaka-bebe time pero binubugbog.
Bugbog sarado nga lang ako. <laughs>
<laughs> May bebe time ka pa din nga.
Bugbog time.